Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko sa inyo mga ka-idol kung paano po ang tamang pag-upload ng video sa YouTube to sa Facebook page mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, kung gusto niyo pong i-upload yung video niyo po sa YouTube papuntang Facebook page mga ka-idol, susundin niyo lang po yung gagawin ko po. Mga ka-idol, ito mga ka-idol, maganda po ito mga ka-idol kung bakit ito kinakailangan na i-upload niyo po sa Facebook page niyo po yung video niyo po sa YouTube para po madagdag naman po yung views po. Ito mga ka-idol, maganda to sa mga bagong YouTuber po, yung mga small YouTuber po. Maganda to para po dumagdag po yung pa-monetize niyo po kayo mga ka-idol. Ito malaking tulong sa inyo to. Mga ka-idol, susundin niyo po lang yung gagawin ko po. Ngayon po mga ka-idol, pupunta na po tayo sa dito tayo kukuha ng ano mga ka-idol, sa YouTube Studio po. Ngayon kailangan mga ka-idol, pag once na ikaw ay magkaroon ng YouTube, kailangan mo i-download mo tong YouTube Studio tsaka TubeBuddy po. Then ngayon mga ka-idol, i-open natin yung YouTube Studio po. Kasi po kunin natin yung link ng video natin sa YouTube po. Open mo lang po yan mga ka-idol. Pagka-open nito mga ka-idol, tayo nyo lang po magka-open mga ka-idol. <clears throat> Ito mga ka-idol, na-open ko na po siya mga ka-idol. Dito mga ka-idol, ma-update din po yung subscriber nyo dito. Lahat mga ka-idol, yung kumagano estimated revenue nyo, makikita dito mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin natin mga ka-idol, kukuha din ng link ng video natin para po ma-upload dun sa Facebook page po. Ngayon po, itong makita nyo yung content mga ka-idol, dito tayo kukuha ng link po sa video po. Pwede nyo yung content po sa baba. Then ito yung lalabas mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang kukunin nating video, ito pong nasa unahan mga ka-idol, papuntang Facebook page ko po mga ka-idol. Kasi ito po yung ginawa ko po ngayon, di wala pa siyang views. Ngayon mga ka-idol, ilalagay ko to doon para po magkaroon siya ng madagdagan po yung views niya po. Ngayon mga ka-idol, nakita niyo yung tatlong dot sa gilid. Ito po. Pindutin niyo po ito mga ka-idol. Then pagkatapos mga ka-idol, susunod niyo po yung share video po. Ito sa baba. Then pagkatapos mga ka-idol, nakita niyo po yung ito sa ito mga ka-idol, ito sa gilid po, parang square. Ito yung pipindutin mga ka-idol, automatic po yan mga ka-idol. Makakopy na po yung link po. Ito. Itong link na ito mga ka-idol, pindutin niyo lang itong square. Automatic yun mga ka-idol. Yun, nasa baba nakalagay mo, copy na po. Ngayon mga ka-idol, pupunta na po tayo sa Facebook page natin mga ka-idol. Then, open nyo lang po yung Facebook nyo po. Then, pagkatapos mga ka-idol, nandito tayo sa Facebook page ko po mga ka-idol. I-open po natin yung profile natin to sa gilid po. Ito mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, dito na tayo sa Facebook page ko po mga ka-idol. Scroll down mo lang siya po. Ito na po yung mga in-upload ko po yung una. Then mga ka-idol, ilalagay mo lang siya dito sa What's on your mind po. I-upload mo siya dito.
Then pagkatapos mga ka-idol, ang ilalagay nyo dito mga ka-idol, gagawa kayo ng type mo dito kung ano po yung title na nilagay nyo po mga ka-idol sa video nyo po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang nakalagay doon mga ka-idol kung paano po tanggalin yung additional or mga ka-idol, pwede rin po maglagay dito na new video po. New video. Nasa inyo po mga ka-idol kung ano pong pwedeng ilagay nyo po dito sa Facebook page mga ka-idol ng pangalan po dito mga ka-idol. Then tapos po i-copy link mo siya. Face. Long press din i-face po mga ka-idol. Dito na po yun mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, kung gusto nyo po mag-add siya ng ano mga ka-idol na ibang kung dagdagan nyo pa yung sabihin nyo new video din, maglagay kayo ng kung paano kung ano yung title nakalagay dun sa ano mga ka-idol, pwede nyo po ilagay dito. Idagdag nyo po sa Facebook page mga ka-idol. Sa akin kasi mga idol, ito lang nilagay ko, new video po mga ka-idol. Pwede rin po maglagay ng pwede rin po ilagay nyo po yung name ng ano nyo po, Facebook nyo, sa video nyo po. Ngayon mga ka-idol, isusunod nyo po itong next po. Next. Pwede nyo po yung next mga ka-idol. Then, post po. Ngayon mga ka-idol, automatic po yun mga ka-idol. Pag once na ito kasi mga ka-idol, di pa lumabas yung ano ko kasi po mahina yung signal ko po. Ngayon mga ka-idol, pag malakas yung signal nyo, ngayon okay na po siya mga ka-idol. Inat now lang mo lang siya mga ka-idol. Inat now mo lang po. Ngayon mga idol, nakapost na po. Ito yung ano mga ka-idol, ito yung bagong video ko po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, hindi siya na lumabas yung thumbnail na kasi po may sobrang mahina yung signal ko po. Kaya po, ito yung lumalabas niya. Ngayon mga ka-idol, pag malakas yung signal nyo, lalabas po yung video nyo po na ni-upload nyo po sa Facebook page nyo po mga ka-idol. Ito yung mga ka-idol, paano tanggalin na i-delete ang additional multiple account sa Facebook. Ito po yung mga ka-idol. Ito po. Kaya, ganun siya kabilis mga ka-idol kung kailangan natin mag-upload ng video sa Facebook page natin mga ka-idol. Kasi po, ito mga ka-idol, ito po malaking tulong sa atin ito mga ka-idol para lumakas po yung views natin ba po. Example mga ka-idol, hindi pa kayo monetize po mga ka-idol, ito mas maganda to kasi po para madagdagan nyo po yung kung sino yung manonood po sa Facebook page natin mga ka-idol. Ito lang po mga ka-idol, sa mga bago po, pa-subscribe rin po sa YouTube channel ko mga ka-idol para update po sa mga upload video ko po mga ka-idol. Tsaka po mga ka-idol, pa-like na rin po sa video ko po mga ka-idol. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.